Hi guys! Kumusta po ang lahat? Welcome to my YouTube channel. Medyo hindi na ako sanay magsalita kasi tagal-tagal na ako hindi nakakapag-upload <clears throat> na nagsasalita ako. So, bago ang lahat, kaya please like, comment, and subscribe po sa aking YouTube channel. Update lang po tayo, guys. Kasi matagal na ako hindi nakakapag-live. Hindi rin ako nakakapag-upload ng medyo matino-tinong video kasi nga wala akong time, masyadong busy. So ngayon wala sila amo kaya mag-upload ako habang gumagawa ng trabaho. Dami ko pong ligpitin, guys, sa Sabado ba Linggo ang balik nila, kaya kailangan maglinis-linis na kasi holiday bukas, walang pasok si amo. Kaya salamat guys kasi kahit papano may mga nanonood pa din. At please subscribe naman po kayo kasi bumaba po yung subscribers ko. Dati almost 3,000 na K, kaya ngayon bumaba 1,000 po ang ibinaba. Kaya maraming salamat po doon sa mga nag-unsub at sa mga nag-subscribe pa din po kasi bumaba po na 1,920. Ngayon eh 9,999. Kaya maraming salamat po guys. Maraming salamat at saka shout out po nga pala sa mga ka-YouTuber ko dati, sa lahat-lahat. Sila Dekada China at si ano ba to? Basta marami. Marami kayo, sila Chef Dom, yung mga kasabayan ko doon. Marami kayo. Kaya shout out, shout out sa inyo lahat. Sana subscribe pa din kayo guys sa akin at panoorin ang aking video habang ako'y gagawa ng aking trabaho mamaya. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.